Nasa linya po ng ating komunikasyon ngayon si Engineer Rosendo So. Siya po ang chairman ng Grupong SINAG. Ayan, supply ng bigas ang ating pag-uusapan, Sentol. In fairness, ha, mababa yung presyo ng bigas, Sentol, yung mga iniikutan nating mga palengke araw-araw. May kahapon may
Oo, kaibigan natin yan si Casendo, kaibigan natin yan.
Oho, kahapon may report si Glazel, 44 pesos kada kilo yung presyo ng bigas.
Mabait yan, taga Pangasinan. Oo.
Kaya lang marami pong mga pananim ang nasalanta. Malaman po natin sa grupong SINAG o Samahang Industriya ng Agrikultura yung kanilang impormasyon at iba pang issue na may kinalaman po sa supply ng bigas. Good morning po, Engineer. Engineer So, good morning.
Yeah, Judy, magandang umaga. Senator, magandang umaga.
Opo, yes, kasama po natin si Senator Francis Tol Tolentino. Sir, immediate assessment po ninyo following itong mga sunod-sunod na bagyo na ating naranasan, may malaki ho ba ang epekto sa magiging supply po ng bigas?
Well, apektado talaga, no? Yung ani natin medyo bumaba, no? Yung expected harvest natin, lalo na yung eto, almost anim na bagyo na sunod-sunod. And nakita natin yung harvest talaga medyo bumaba. Pero in spite of that, ano naman, tingin naman natin eh, wala naman tayong kulang, no? Dahil yung in-expect natin na wala, eh, na-replace naman dun sa pagpasok ng imported. No? Yung dating estimate natin na 4.2 million metric tons lang, baka aabot ng 4.6 million metric tons kasi yung nasalanta ang estimate natin mga total siguro aabot ng 300,000 metric tons, medyo malaki, no? So yun ang kailangan natin ma-replace para dun sa pag ano. Pero sa ngayon ang naipasok natin almost 4.2 million metric tons na bigas.
Yun po ay imported, yung 4.2 million, yung binabanggit niyo?
Yeah, 4.2 million metric tons is imported.
Aha. Aha.
Pero yung ani naman natin in-expect natin up to February naman yung stocks plus yung imported. So yung Stock natin ngayon eh aabot pa rin ng March, no?
Aha.
Pero tuloy-tuloy naman yung nag-harvest pa rin tayo and yung import naman eh wala naman na hinto na pumapasok din yung imported.
Mhm.
So wala tayong nakikita problema.
Aha. Ayun. So napunan.
So, ay, Kasendong, magandang umaga.
Ano po?
Senator Tol, magandang umaga.
Oo, magandang umaga. Long time no hear. Oh. Itong mga nakaraang bagyong ito, palagay mo, ganong kalaki ang porsyento? Sa bagay, magbibigay ng datos ang Department of Agriculture, ganong kalaking porsyento ang nawala sa ating mga local rice producers?
Yes, oo, medyo malaki talaga eh. Yung dating, ano kasi, dati umaani ng 120 kaban, no? Nakita natin, ano, eh, bumagsak na mga 60 to 65 kaban na, ano, eh, na the harvest, no? So talagang malaki, no, yung nangyari na damage. So yun, lalo yung standing crop pa na naiwan talaga, malaking apektado dun sa kala kasi natin na Senator Tol, eh, ano eh, okay lang kasi maganda yung tayo pa ng mga iba eh. Pero yung
Oo, palay.
laman, no, yung laman ng palay pala apektado.
Wala na. Pag nababad kasi sa tubig yon, wala na, no? Pag nababad sa ulan.
Oh, lalo na kung nadapa yun talaga,
Ayun, oo.
Oo.
apektado yan.
Mhm. Pero Engineer So, kasi itong taon na to talaga namang ang dami nating mga kalamidad. Ano ho, meron tayong, sinimulan pa tayo ng El Nino, ano po, early part of this year, El Nino, marami ring pananim ang naapektuhan po, tapos may pagputok pa po ng bulkang Kanlaon sa Negros, ano po, tapos ito naman po, sunod-sunod na bagyo.
Yes,
Ano po ang magiging, ano po, tingin ninyo, magiging overall production natin for this year? Mas mababa po ba kumpara last year? O ano po ang inyong inaasahan, Engineer So?
Yes, tingin natin talagang ano, baka nasa 19.5 million metric tons, no? Lesser than last year. So, kaya yung import natin, last year nasa ano lang tayo eh, 3.8 million metric tons eh, no?
Mhm.
So, ngayon, tataas talaga.
Mhm.
Eh, ngayon pa lang nasa 4.2 million metric tons tayo eh.
Mhm. Mhm.
Pero yung aabot naman na Papasok, eh, ma-replace naman yung local na tinamaan. So wala tayong nakikitang kakulangan, no, yung stocks.
Aha. Mhm.
Pero yung presyo lang, umikot pa rin
Mhm.
Yung presyo.
tayo dun sa, oh, yung presyo,
Oo.
Ayun.
hindi masyadong ano eh, bumaba yung pagbaba ng tariff, no?
Stable pa rin.
Yung total, nakita natin na dapat eh, yung pagbaba ng taripa, dapat yung presyo nasa 42 pesos na lang yung bigas.
Ngayon, magkano, Kasendong?
Majority kasi
Magkano ngayon? Magkano ngayon?
majority nasa 50 to 60 pa rin eh, yung monitoring natin, no?
Oh, ganon.
Konti lang yung nasa 45 pesos, no?
Oo.
So ang inaano nga natin, yung huling meeting namin with ano, nagkaroon tayo ng meeting with Secretary Balisacan and Secretary Tiu Laurel. Na banggit na namin na malaking nawala doon sa pagbaba ng tariff, no? Pero hindi nakatulong doon sa pagbaba ng presyo natin na overall pagbaba ng presyo natin.
Taripa.
Eh, in which sayang talaga yung pagbaba ng taripa. Yun ang napag-usapan namin. And we hope na may study mabuti yun, no? And may balik na lang yung tariff para at least yung Senator Tol, yung ano, nawala na is ano, 15 bilyones yung sa tariff collection. Pero in spite of that, yung total
15, pakiulit, 15 billion.
15 billion, yeah, 15 billion lang nawala.
Oo.
Pero, oo.
Laki-laki rin yun. So, ang pinopropose nyo ngayon, ibalik yung taripa? Ganun ba?
Yes, oo. Ibalik na lang yung taripa dahil nakita naman natin na ano eh, yung price dun sa merkado hindi naman bumaba, no? So ang advantage eh, pumunta lang sa importer, nawala dun, hindi naman na-reflect.
Ah, nawala ng gobyerno.
Oo, hindi na yung Senator Tol, di ba yung tariff collected eh, yung sa rice tarification eh, pupunta dun sa magsasaka eh, di ba?
Ang gobyerno nawalan. Yes. Okay.
So,
Mhm.
Oo.
yun ang sayang na,
So, lumiit yung pupunta sa magsasaka.
yes, oo. And of course, sayang yun, yun ang sinasabi natin.
Sige, mahaba-haba pa tong pag-uusapan din namin ni Chairperson Cynthia kung ano yung tama rito.
Oho, oho.
Pero tingnan natin din na kung ano rin naman ang epekto nga.
Yung
Dahil sunod-sunod, may dalawa pang bagyo daw na sinasabi na parating.
Mhm.
At hirap na yung magsasaka natin, lalo dyan sa Isabela, lahat ng dinadaanan ay talagang nahirapan ngayon sunod-sunod.
Opo. Mhm. Mhm.
Mula kay, ano ba nagsimula ito, Christine, hanggang Pepito.
Yes, oo.
Oo.
Mhm. Siguro din
Sa totoo, nung itong ano nga, nung nagkita tayo ni Presidente, sabi niya, niloko ako, sabi niya, paano kaya natin hintuin itong bagyo?
Bagyo.
Pahinto natin. <laughs> Oo, apektado talaga.
Mhm.
And nakita natin yung government talaga, eh, maganda naman yung suporta sa atin magsasaka.
Yes, oho.
Malaki yung buhos talaga ng budget, no, for our farmers. Ang problema talaga is yung bagyo na tuloy-tuloy na dumadating dito sa atin.
Mhm. Opo.
Almost yung huli, itong anim na dire-diretso, no, talagang tinamaan yung mga rice producing area.
Oh, yun ang hindi natin makontrol na. Oh.
Mhm. Siguro, Engineer So, Oho, last na lang po siguro on my part.
Cecil, may tanong ka pa kay Sando?
Oho, last na lang po on my part, Sentol.
Yeah.
Yung importansya po na maging climate change resilient.
Yeah.
Itong, paano po ba maa-achieve yung ganun? Kasi talagang <laughs> dayuhin ho talaga tayo ng kalamidad eh. Patindi pa po ng patindi. Eh, importante pong, paano po ba magiging ano po ito? Resilient po yung ating mga magsasaka at yung kanilang pananim sa epekto po ng climate change. Kasi nananatili pa rin naman po yung aim ng gobyerno. Binanggit din naman po yun ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., yung self-sufficiency sa bigas. Hindi naman po yung binibitawan ng pamahalaan. Kaya lang mukhang malaking challenge yun, ano, Engineer So? Paano natin maaabot yun given itong talagang lantad ho tayo sa mga kalamidad? Mhm.
Yeah, malaking challenge talaga dahil yung climate change eh, nandyan, and of course yung etong nakikita natin na pag-ani natin eh dapat talaga yung irrigated area mapalawak, no? Yun ang nakikita natin na solusyon dahil dun sa time ng walang dumadaan na bagyo, eh dapat doon medyo mas malaki yung area na tamnan natin.
Mhm.
Yun ang challenge na kailangan na direction na tutukan ng ating government para lumawak pa rin yung irigasyon.
para at least lumaki yung production natin.
Infrastructure.
Oho.
Ayun, infrastruktura.
May datos na ako, Cecil Kasendong.
Aha.
Ang damage pala, 786 million ng mga bagyo at 53% ang damage ay sa rice production na total ay 414.14 million at 32,000 hectares ang tinamaan na wala ng production ng mahigit 19,000 metric tons na bigas.
Wow.
So, ganun katindi ang naging epekto nitong bagyo, Cecil Kasendong.
Mhm, mhm.
So, yung
Oho, oho. Ang laki pala.
Senator, yeah.
pinag-uusapan natin, mahaba-haba pang... Oho.
Oh, Senator Tol, mas malaki pa doon ang estimate namin kasi yung in-expected na standing crop na
Walang laman, sinasabi mo.
nakikita natin na kaila, oo, mas malaki pa eh.
Oo.
So,
Oo.
ang tingin natin eh, mas malaki pa doon yung damage, no, na nangyari.
Oo.
So, yun ang malaking problem natin doon sa production natin.
Okay.
Okay.
Kasendong, salamat sa oras mo. At muli, magkikita ulit tayo.
Maraming salamat, Senator Tol.
Maraming salamat. Magandang umaga sa inyong mga kasamahan.
Salamat po.
Judy, magandang umaga.
Si
Okay.
Engineer Rosendo So, isa sa mga advocates ng matatag na at sustainable rice production.